What's up guys? Kabit na natin yung in-order ko na ano, backrest dito sa top box. Yung bagong order ko na backrest. Ito guys, oh. In-order ko lang to sa TikTok. Kabit na natin to para ano. Ganyan to siya. Ganyan to. Tabulaw, no? O, ganyan, o. O, ganyan. Ganyan.
Baliktad.
Ha?
Yan, ganyan.
Ganyan? O, ganyan.
Di. Bila.
Ganito yata eh. Ganyan ba? Sigurado ka?
Hmm, ganyan. <laughs>
Naka-video.
Sigurado ka ha?
Ano pala? What's up, guys?
Ganyan talaga?
Oo, ganyan.
Ito, hindi ba ganito?
Di.
Ito yung ulo, di ba? Ha?
Baliktad.
Baliktad ba?
Baliktad.
Ganyan?
Yan, ganyan.
Ay, ibig sabihin, para sakali lang may depekto, di ba?
Ah, ano to siya? Parang unisex. Pwede ganito, pwede ganito.
Oo. Kaya lang pangit na yung pag ganyan, kasi
Unit six.
Oo.
ano, taas.
Oo. Ah, pwede din pala siya ganyan.
Ah.
Pero mas maganda siya ganito kasi sagad siya dito.
Yan, ganyan. Oo.
Kapit natin tong ano guys. Patay ang pulis, hinabol ng ano, <laughs> P J P.
Tumakas sa hearing.
Tumakas sa hearing yung pulis. <laughs> Hinabol na P J M P. <laughs> Magas yung pulis sa ano eh, hearing eh. <laughs> Hinabol ng P J M P. <laughs> Kinarga yata ng pulis yung ano eh. Hindi ko matanggal ah. <laughs> Kasi mapupunit. Bala ka dyan.
Hirap tanggalin ah. Ay, buwisit. Kasama yung ano, dikit. Hirap na tanggalin to. Hirap tanggalin to ah. <laughs> Wala. Putol-putol pa. Hindi lang binuo. Nahirapan mo kami ah. Eh. Tanggalin pa ba to?
Hmm, baru dumidikit.
Tanggal, natanggal yung patidikit eh. Ganyan ba?
Hmm.
Tara na. Tara na na. Hmm. Ito na guys, ikapit na natin itong backrest. Ito na. Reklamo si Chris eh. Bakit? Sakay. Sakay si Chris. Eh, ang sakit ng ano mo ba eh. <laughs> Ang sakit ng likod ng ano mo, top box. <laughs> Tumatama yung buto-buto niya dito eh. <laughs> Tumatama yung buto-buto niya dito sa likod eh. Dito, tumatama-tama dito. Aray ko. <laughs> Okay na guys. Kabit natin yung backrest natin, no? Thank you, thank you. What's up?